Good afternoon po sa inyong lahat. Eto, after ng ating show kagabi. Kapagod. Three hours and a half nang uh, matapos po yung ating uh, game show. Pero uh, we're now preparing for our second day game show. Itong Kap's Amazing Christmas Giveaway. So yan. Uh, magparami muna tayo ng uh, viewers. Kamusta po kayo? Magandang magandang hapon. Hello Kenneth. Hello Mary Grace. Reiko Mateo. Hello Marilyn. Esther Dagami. Kamusta po kayo? Ayan, kasama ko dito ngayon si Vice Gov Jolo. Ayan.
Day two mamaya. Day two.
Ayan, day two, day two. Ayan, si Angel.
Hello po. Huwag niyo pong kakalimutang manood mamaya.
Ayan. Ayan, dito kami, nagkukwentuhan kami at uh, pinaghahandaan namin yung mamaya nyo. Yung ating uh, game show. In fact, kagabi, grabe, grabe, ang saya. At marami tayong na napasaya. Anyway, dadagdagan pa, pa po natin yung ating, uh, kumbaga yung jackpot. No? Instead of one hundred thousand, magiging dodoble na natin. two hundred thousand na yung jackpot doon sa Agimat ng Agila. At uh, uh, yung one, yung seven hundred na nanalo ng tigwa one thousand, magiging uh, one thousand na na tigwa one thousand. So, marami pa. So, yung uh, audience participation, basta ang importante doon, yung uh, kailangan i-follow yung page, uh, i-like, uh, tapos ano pa ba? I-share. Ayan, tapos yung pinaka-importante sa lahat, sa comment, uh, ilagay yung um, hashtag Amazing ang Pasko. Yun. Tapos mag-comment kayo. Then, uh, yun ang uh, secret para para makapasok doon sa ma- manalo. No? But anyway, na nakakatuwa po dahil uh, sa dami ng mga nag-comments kaga- kagabi, umabot tayo ng ilan yon, Jolo?
eight hundred twenty-five thousand.
eight hundred twenty-five thousand. Tapos ang reach na natin ngayon, nasa one point, uh, ay, secret daw yan eh, one point, sabihin ko na, one point three million reach. <laughs> Ang na, uh, <laughs> dun lang sa kagabi.
Noon lang. Yun, sa, yun lang sa kagabi.
So, uma, lumalakas pa. At ang views natin, nakikita nyo naman kung ilan yung views. But anyway, so nakakatuwa po. Uh, marami tayong napapaligaya. Uh, nabibigyan natin sila ng pang Noche Buena. So through uh, Fortune Pay, thank you sa sa sport, uh, sa ating sponsor na Fortune Pay.
At uh, ang laki ng binigay nilang suporta, kaya malaki ito pinamimigay din nating uh, papremyo uh, sa VitaSync. Thank you very much po. At sa mga iba pa nating mga sponsors, thank you. Uh, talaga ano, nakakatuwa. Yung, yung ala, bagamat uh, hindi natin masyado maramdaman yung Pasko, no? Pero ito, through this, eh, eh kahit papaano, di ba, mapaligaya natin yung mga nasa bahay ka, kung nasaan ka man lugar, hindi ka makalabas, may mapanood kayong ganitong uh, game show, paminsan-minsan, mapag, uh, makalimot tayo sa problema natin. Kaya on my part, sa totoo lang po, kahit pagod kami, kahit galing ako sa <laughs> taping ng Agimat ng Agila na bugbog din sa trabaho, uh, kumbaga yung pagka nakakapagpaligaya ka ng tao, napapasaya mo sila, natatanggal din yung pagod mo. Alam mo, haggard na <laughs> haggard na yung mukha ko. But uh, at least cute pa rin. <laughs> Ang tawa ni Angel eh. <laughs> Anyway, sa inyo po lahat. Basta po mamaya, uh, yung sa Roleta, uh, marami pang surprises na bibiglain na lang natin sila doon. At uh, kaya yung mga manonood, basta i- i-follow po yung aking page, i-like, i-share, ng i-share, mag-comment na mag-comment, at uh, uh, para manalo. So mamaya, mas ma- mas marami tayong ibibigay. Tsaka nga pala, mamaya na yung uh, yung yung finals, no? Yung uh, kung i- i- i-announce na natin kung sino yung winner doon sa Amazing Ang Pasko Challenge uh, dance contest natin. At uh, napakagagaling po ng mga napili na top five. Uh, kumbaga, in-announce na ni Mayor Lani kagabi kung, kung ano yung category, no? May solo, may may couple and group, no? So, yun po, may kanya-kanyang uh, kategorya ng uh, amount kung magkano yung makukuha. Ang pinaka-champion, makaka-receive sila ng one hundred thousand pesos. So, siguro naman, mga, kung nakikita nyo na yung mga performance ng mga nag-participate, eh, pwede rin kayo mag-i-comment nyo mamaya kung sino yung gusto nyo manalo para makita rin namin yung pulso, no? Kung tama ba yung naging desisyon namin, kung yun nga ba, o baka mabago pa, di ba? Basta importante, dahil ang, ang hirap po pumili dahil magaling silang lahat. Kaya, pero tandaan natin, isa lang yung magcha-champion dyan, no? Kaya yan ay, uh, kumbaga, depende sa galing nyo at swerte, no? Basta importante, we'll be fair. Uh, basta Basta importante, masaya tayo lahat. Basta tayo, pag good vibes lang. Dati nga, ang premyo dyan, twenty thousand lang, ginawa natin one hundred thousand. So, doon pa lang. At saka yung sa pumasok sa top five, meron na kagad na tig twenty thousand na yun. No? Yes. Ganun yun. So, panalo ka na rin.
Ibang klase.
Ayun, pasayo.
Sasayaw na din ako, Papa.
<laughs> Ayan, sasayaw, sasayaw ka na.
Sasayaw po ba?
<laughs> Sasayaw ka na rin?
Meron, meron na ba yun? Yung, yung top five ba?
<laughs> Oo, oh, meron na yun.
Meron na kagad tigna twenty thousand yun. Okay.
Hindi mo pala alam, ha? Ayan. <laughs> Kaya, kaya, hindi nyo pala alam yung premyo nun, eh. At yung lahat ng uh, nag-entry doon, kahit naglulundag-lundag lang, dahil nagtiyaga sila na mag, uh, kumbaga mag-aksaya ng oras, meron ng tigwa one thousand yon.
Wow! Talaga.
Eh, oo, hindi talaga. <laughs> Kaya, nakaka...
Walang talo.
<laughs> Kumbaga, yung mga nagpa, nag-participate, lahat sila may pang Noche Buena na. Doon, sa, doon lang sa Amazing ang Pasko. Kaya, yun. Happy-happy lang tayo. At uh, mamaya, mamaya, tutok lang kayo, tutok. At uh, ibang klase yung ano, mas masaya tayo mamaya. At kasama pa rin natin si Moy Moy, si Moy Moy Palaboy, at kasama din natin si Benji Paras mamaya para mag-host. Dahil ang hirap mag... Uh, babanggitin mo yung mga pangalan mo. <laughs> Isa, ngayon, isang libo.
Isang libo yun.
Isang libo yung mananalo ng tigi isang libo.
Isang libo yung commenters. Mag-comment ka lang, panalo ka na.
Mag, mag-comment ka lang ha. Basta mag-comment ka na mag-comment. I-share mo nang i-share.
Mag-comment ka lang, panalo ka na.
Uh, panalo ka na. Kaya, ayun. Uh, at least uh, marami tayong mapapaligaya. Bukod pa doon sa mga games ng Agimat ng Agila, Agimat ng Agila, ano pa ba yung mga games? Sa Roleta, Roleta, uh, yung sa sorpresa sa Roleta, malay mo, baka meron ding mas malaki pa doon sa fifty thousand na nakalagay doon.
Roleta. Noche Buena Miser.
So, uh, tingnan na lang natin yung mga sorpresa natin, ha? So, tutok tayo mamaya, mas masaya. Kaya ngayon nga na pinag-uusapan namin ni Joel, sabi ko, uh, sabi niya, Papa, grabe itong ginagawa natin, mapasaya, nakakapagod. Sabi ko, hindi, basta importante, mapaligaya natin yung mga tao na mga nanonood sa atin. Sa to, walang politika po, ha?
Hindi naman din kita iniwan kahit antok na antok na ako.
Wala pong politika to. Basta tayo nagpapasaya lang, papaligaya tayo ng tao. Again, sa inyo po lahat, tutok kayo mamaya at ipamalita nyo sa mga sa mga kapitbahay nyo, kamag-anak nyo na sumali sila para Masaya-masaya ang ating uh, Pasko.
Kapitbahay, kamag-anak.
Kumbaga manood ka lang, mag- mag-enjoy ka na. Eh, kung makachamba ka pa, manalo ka. Diba? So again, to everyone, thank you. See you later at six p m. Ako'y magwo-workout muna para makapagpatanggal ng konting taba. <laughs> So, God bless you all. Love you, love you. See you later at six p m. Bye-bye.